Happy birthday to you.
Ba, meron pang bigay sa akin, ah.
Happy birthday to you.
Ba! <laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy.
Ayan.
I love you, Mommy. Happy birthday.
I love you. Naiiyak tuloy ako, oh. <laughs> Kaya pala tawag ka ng tawag eh.
<laughs>
Pati luha ko, oh. Umiiyak ako, oh. Oh.
Ako din, naiiyak tuloy, ma. Kung I love you, Mommy.
<laughs> Naiiyak ako eh.
Happy, happy birthday. I love you.
<laughs> I love you too, anak. Thank you. Thank you so much. Kahit lang.
Love you, Mommy.
Ayan, oh, yung luha ko.
<laughs>
Ayan.
Oh, I love you so much, Ma.
<laughs>
Siyempre, hindi pwede yung mawawala yung cake ko lagi na surprise.
Wala akong tissue.
Kahit na lagi na lang. Hindi ko nga alam kung nasusurprise kasi pa kayo kasi arang taon-taon ko na lang ginagawa eh.
Ha? <laughs>
<laughs> Surprise kayo, Ma.
Na-surprise ako. Ba't ba ginigising to si Mylen?
<laughs>
Tutulog ako eh. Ate, ate, oh.
Kay, kanina pa nga nandyan yung, ano, Ma, kanina pa nandyan yung cake.
Nagpatut...
Sabi ko, tatawagan ako ni Mami, masusurprise.
Oo.
Tapos tinawagan ko si Ate Mylene, tagal na siguro mga 10 minutes siguro nandyan, 10 minutes 15. Sabi ko, di ba ako tinatawagan ni Mami? Tawagan ko nga si Ate Mylene. Makulit Ate Mylene, sabi, tulog, tulog, baka magalit. Hindi, ano ka ba? Surprise na eh. Pwede bang ganun?
<laughs> Tulog, tulog ba magalit?
<laughs> Sabi ko, hindi tinatawagan, di kayo sumasagot, ma, di ba? Di kayo sumasagot, ma.
Ah.
Sabi ko, patayin mo yung TV, ang ingay. Sabi ko, tapos sabihin mo, tumatawag si Kuya.
Ah.
<laughs>
<laughs> Kasi kaya ako binabuksan na yung kanta ng daddy mo para hindi na ako maano eh. Ano yan? Wala marinig na ingay. Diretso tulog ko. <laughs> Uy. Love you.
I love you, ma.
Thank you. Thank you sa cake at saka sa goto.
Kain na kayo, ma.
Thank you so much. Pampataba.
Siyempre, siyempre, mahal na mahal na mahal ko kayo. Hindi yung pampataba, ano yan, pampagaling.
Pampagaling. <laughs>
Kasi may sakit kayo, kailangan niyo mainit sa, ano, di ba? So, love you, Mami. I miss you, I love you, I miss you.
Kaya pala ayaw mo akong patulugin eh. <laughs> Sabi ko, tulog mo, magpahinga muna ako 30 minutes kasi yung boses ko.
<laughs>
Sabi ko.
Kaya nga, gusto niyo pa panoorin ko kayong tulog, di ba? Para yung magjowa lang, hindi lang panood na tulog.
<laughs> Sabi ko, ano kaya panoorin mo ako ng tulog. <laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday to me. <laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. I love you so much, Mami.
Love you.
Mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na mahal. Love you.
Yay! <laughs> Surprise! Naiyak na naman si ano, Maming Iyakin.
Bye!
<laughs>
<laughs> Happy birthday!
Oh, love you, anak. Thank you so much.
Love you, Mami. Ma, pakainin niyo yung goto ha, para may bumuti yung pakiramdam niyo, ma.
Love you, love you. Oh, may goto pa, ah. May pagoto pa.
At siyempre, alam ko may tokwat baboy din yun, ma.
Ba, ayos ah. Kainin ko maya-maya.
Mas magana
Muna yung luha ko. Ano nang ano yung luha ko.
<laughs>
Ano sabi mo?
Sabi nga, ma, buti nga kayo pag umiiyak, ano eh, ang ganda pa rin eh. Ang ganda-ganda niyo pa rin.
<laughs>
<laughs> Eh ako pag umiiyak,
<laughs> Nautot tuloy ako.
eh parang ano eh, ganda-ganda niya pa rin eh.
Oop, utot ako.
<laughs>
<laughs>
Happy birthday, Mami.
Picture.
Busy ang mga kasama niyo muna dyan, yung mga ano ko, kapatid ko, sila Sunshine, saka si Monica.
Picture. <laughs> Na-surprise ako sa cake.
<laughs>
Thank you. Naiyak din ako. Love you.
Siyempre, ma.
Love you so much. Thank you so much.
I love you. I love you, Mami. Kain kayong goto, ma.
Oo, sige. Sige, sige. Ang init. Natuyusan ako sa'yo. Love you. <laughs>
<laughs> Okay kaya, ma. Papawisan kayo para gumaling na kayo. Diba?
Okay.
Mami, may lagnat pa, may sakit eh.
<laughs>
Love you. Happy birthday.
Love you.
<laughs> Sige, ma.
<laughs>
Kain na muna kayo, ma.
Okay. Love you. Okay, bye-bye.
Love you, Mami. Bye-bye.
Mamwa.
Mama, love you.
Ay! Love you. Muntik na si Mulsa.
I love you. <laughs> Ma, yan naman yung cake. Mahulog na naman.
Oo nga.
Parang dati.
Okay, bye-bye. Love you.
Sige, ma. Love you, Mami.
<laughs>
Bye-bye.
Guys, may pa-surprise si JC. Cake. Cake. Then goto. Tokwat baboy at okoy.
Happy birthday to you. In the light of love we shine. Happy birthday, it's true. This day is yours and mine.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy, happy, happy birthday! Tayo ang pagkain. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday!
Love you.
Happy birthday!
Oh, matutunaw ang kandila, Wish.
Happy birthday!
Wish, matutunaw na yung kandila.
Oo, mawawala yung kandila.
Mawawala, mawawala. Oo, ubos na, wish.
Happy birthday, tita.
Happy birthday!
Happy birthday! Thank you.
Picture mo.
Kunin mo to, may pangalan.
Nakaka-surprise to.
Teka, pakita mo yung pangalan.
Kala nga namin, nakita mo lang kami sa CCTV.
Hindi, picture. Yan. O, yung picture.
Thank you, thank you.
Tita, blow mo na, matutunaw na.
Wala na yan.
Blow, blow, blow.
Wala nang kandila.
Happy birthday.
Happy birthday.
Hoy, kanta!
Wish na, mawawala na yung kandila eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yay!
Picture, sama mo to.
Happy birthday to you. Cha cha cha.
Wow, masaya naman.
Happy birthday!
Love you!
Normal na, normal.
Ano ba yan? Puro iyak na lang. Surprise ako ba? Thank you, thank you, thank you.
O, iiwan na yung mga isda.
Thank you, thank you, thank you.
May report ko pang driver.
Puro iyak.
Report ba? Oo.
Kala mo malungkot ang
Oh, Mader.
Happy birthday, ate.
birthday mo, no?
Love you.
May backyard ba tayo? Baka tayo maano. Tawag doon? Ano tawag doon? Bawal.
Masaya, saya-saya naman, may pa-surprise.
Hoy!
Wala na lungkot ng birthday ko.
Hindi pwede yon.
O, kain na na tayo sa baba.
Kailangan masaya.
Magbihis na natin.
Halika na. Thank you sa pamilya.
Ready pa natin yung pagkain, tsaka yung mga ulam.
Surpresa ako ah. Thank you. Nasa likod.
O, ayusin nyo na sa
O, ayusin natin yung mga
Halika na, baba na natin.
Alis kayo mag-alis.
pagkain sa baba.
Ayaw niyo mag-check.
Halika na, baba na tayo.
Ay, hindi, nagsaing ka ba?
Diba siya nasa sa rin. Tsaka yung mga treats, tsaka yung mga treats ni ano, naiwan din namin sa Grab, tsaka yung
Ha?
Ay, oo, ano tatawagan
Ano na iwan niyo na? Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Thank you sa sorpresa! Love you, love you! Sabi ko, ano, happy birthday!
Walang malungkot na birthday.
Happy birthday!
Siyempre, kailangan lahat happy. Hindi ka naman namin makakalimutan eh.
Ano, iwan pala.
Naiwan pa yung ano, yung soft drink sa Grab.
Ako lang yung may birthday na hindi happy.
Eh, happy lahat. Siyempre dapat. Mabilis ka natin para magkain na tayo sa baba. Magsaing ka?
Ninang, bababa din namin to ah.
Oo, doon tayo kakain sa baba.
Naiyak na ako ah.
Baba na ba lahat?
Saya. Saya, saya. Nakaiyak. Naiyak ako. <laughs> Sa sorpresa nila, naging masaya rin kahit pa paano yung birthday ko, kahit na may sakit ako. Naiyak talaga ako. Kakainis. <laughs> Pinaiyak nila ako. <laughs>
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy happy birthday! Oh! Happy happy birthday!
Happy birthday!
Kala ko isa na lang happy birthday.
Oy, Mario, PG lang.
Kala ko nung una.
Ano ba yan kami?
Ano lang, happy birthday. Yung pala kanta pala yun.
Oo, natawa ko tuloy. Tawa ko na.
Selfie ka. Lang sana eh.
Selfie ka, Miley.
Happy birthday, ate! Love you!
Happy birthday, Sis Ate Ganda. I love you.
Happy birthday, Ate Ganda! I love you so much!
Naalis ka agad.
Happy birthday!
Hoy! Hoy! Happy birthday! Wait lang!
Happy birthday po!
Hoy ka dyan!
Hoy, happy birthday po.
Maya!
Hindi ko.
Happy birthday, tita! Kaya umiiyak eh.
Aksyonan. Yun eh?
Tama, Liza, dito, di ba?
Sa isang nagre-reels na babae si Jasmine ba yun?
Ayan, dito na sa gilid kasi mga balat eh.
Hindi kasi may pizza eh.
Hindi nga, pag-picture na.
Uminit ba?
Init. Sobrang init nga. Ayan, picture na dito tayo lahat. So, dito tayo lahat.
Picture na, picture na.
Medyo may develop ng konti. Ano kasi ako, sa
Ah, dito ate, sa gitna.
Ikaw muna, te. Solo ka dun, oh.
Oo nga pala, solo ka muna.
Oh, picture mo ah.
Okay na, picture na lahat.
Thank you sa effort niyo.
Di kasi di na nilagay yung love you, ate.
Kanina. Thank you sa
Ito, galing pa kay JC Ira, oh, pinadeliver.
Eh, ano, si Eliza ginising.
Buti na lang, hindi nagkapareho.
Sabi ni Lola, lupit, butay gising ka. Lola, katutulog ko lang, ang lupit niyo.
Kaya nung tinatawagan mo siya eh. Di ba?
Sabi
ko, kanina ko pala tinatawagan ni Ella.
Sabi ko, kanina ginigising mo ako ngayon, ayaw mo ako sagutin.
Dapat may picture ka din kay ate, birthday.
Oo nga. Selfie ka dyan, may
Sira pala cellphone niya.
Kaya may picture ko kayo.
Diba?
Online consultant na nakuha ni Kuya.
Saya, saya.
Lasa yung aso.
Sumaya yung birthday ko ah. Parang nawala yung sakit ko. Surprise ako.
Hindi.
Sobrang
Hindi na kumakain.
Nakatouch. Kaya naiyak ako kanina.
Last day niya.
Kasi hindi ko naman ina-expect yung effort nila.
Meron, pero
Magdadala sila ng mga handa para sa akin.
Kada painom namin tubig, sinusuka na alam na namin.
Special,
Yung wala na
Happy, so happy. So, so ano pa?
Mas maganda nga yung
Ano pa ba? So,
Kidney failure.
Thank you.
Sa pagkain daw, bawal sila
I love you all.
Pagtawag niyo, hindi niyo alam na pupunta kami
Si JC din, ang kulit kanina ni JC. Matagal akong kausap, si JC. Sabi ko, eh, ang sakit na yung lalamunan ko, napapasok na.
Tubig, hindi siya
Sabi ko, pwede bang ano?
Na, yung kaya ang ano niya.
Hindi safe siya.
Papahinga lang ako.
Hindi siya yung apo.
Ay, nakatulog na ako. Tumawag uli, ano? Sabi ni Mylene, baka magalit, natutulog na. Sabi kay Mylene, eh surprise nga, eh, magagalit yun.
Ay, ate, oh.
Mylene.
Hello there!
Happy birthday to you!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday
to you! Tan, tan, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy
birthday! We love you!
Thank you so much.
Oh.
Love, love, love you. Blow your candle! Surprise na naman. Daming surprise ah.
Oh, nakalimutan natin, habol, habol yan.
Thank you.
Wow.
Thank you, Lord. Thank you. Nagkaroon ako ng Lakas Angkan family. Thank you. Love you.
Umiyak na si Mama. Umiyak na.
Oh, dito, dito. Okay, dito na.
Umiyak na. Picture po tayo. Dito na lang po.
Special ah.
Sige po, picture po. Ay, wala na naman tissue. Tissue.
Ito, ito, ito.
Ang daming surprise ah.
Salamat sa ating Amang Diyos sa buhay,
Oh, walang iiyak.
sa lakas,
Walang iiyak, walang iiyak.
At sa pagmamahal, sa walang hanggang pagmamahal niya sa akin at sa blessings. Salamat din at natuto kong lumalim lalo yung pananampalataya ko. Mahal na mahal kita, Panginoon Diyos. Yun lang. Thank you din, Lakas Angkan Family. Love you po.
Iyak si Ate Madel. Si Ate Madel, kagagaling sa sakit niya.
Nagkasakit siya.
Nandito. Sabihin mo, Kylie. At maging Lord Christian Model. Salamat Lord sa kanyang buhay. Maging sa kanya pong mga naranasan, nakaramdaman, Nakaraang mga araw, Lord. Salamat po. Siya po inyo po pinagaling na. At narito po siya, Lord, nagpapasalamat sa iyo, O Diyos. Na ikaw ang kanyang kalakasan at pag-asa. Ibigay, Lord, ng tagumpay, kaaliwan, at higit sa lahat, yung kanya pong pananampalataya sa iyo, Lord, na lalong lumalalim at tumatatag. We pray, O God, good health and strength. At patuloy niyo po siyang samahan bawat sandali. At pagpapala, Lord, sa mga kapatid namin ito, na kanila maranasan sa bawat araw ang pag-ingat buhat sa iyo. Sa pangalan dalangin, sa pangalan ni Jesus, natin magsabi na, Amen.
And sama-sama po nating awitan ng Happy
Tayo. Happy
Kahapon, naghanda ng
Birthday!
birthday!
table. Kita ko kasi sa
Sa ating